Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may masidting nais po, at sila po ay gagabayan po ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat sa kanilang mga ginagawa. At marami pong darating na grasya sa kanilang buhay. Bago ang lahat po ay shoutout po kay Spiritual Pet Healer po, Fight to Win, commented Bruno Ganda, Nili Kalaliha, commented Ruben Mantanilla, commented Alan Priorin, commented San Carlito Sanusi, Arnold Francisco, Reservert Ambas Las Piñas, Judith Lakyu, commented Harry Potter, Harry Sator Pottery, Philip the Jim Q, Gilito Moong Salvador, Bike Tayo, commented Lee Prebe, commented GP Alejandro, War Valera, Matados Ivan, Sunny Boy Tenerife, Igusong po, commented Isagani Mendez, Malikhaing Pinoy, commented Christian 26 Pero 30. At sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon pong araw na to ay yung orasyon pampasubsob sa kalaban, magnanakaw, mangkukulam, at iba pa. Ang pamamaraan po, narito po ang pamamaraan paano gamitin. Nagipit, napalaban, mangkukulam, mambabarang, magnanakaw, tumatakbo, isigaw mo lamang po ang orasyon ay siguradong subsob sa lupa ang kalaban mo, siguradong subsob po ito.
Ito po ay magagamit po sa pangkumbate rin po ito, sa mangkukulam o sa physical na kalaban po, hindi spiritual, physical, basta binanggit mo ito ay siguradong subsob ang iyong kalaban po. Usalin po lamang po ng isang beses po lamang po. At isigaw mo lamang po ng isang beses lamang po. Isigaw na sigaw mo lang po talaga, isang beses lamang po. Duty, Judah, Juya, Hallelujah, Musa, Musbara, Baraka, Subsob. Usalin po na isang beses lamang po na mas pasigaw at siguradong subsob ang iyong kalaban po. Ito po ay gagamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin po lamang sa kagipitan po ito. Kung huwag nyo na pong subok-subukan po na subukan po kasi mapapasama lamang po. Kaya dapat po ay gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Yan po. Ang ibibilin ko po sa inyo ay huwag nyo po subok-subukan, kundi gamitin nyo po lamang sa kagipitan po. Kung may kalaban po kayo na tumatakbo, na papalapit sa inyo o patakbo na tinakbuhan kayo, isigaw mo lamang po ng isang beses po ito at subsob ang kalaban na hindi siya makabangon po. Kahit anong gawin po niya, ay sigurado subsob siya. Kahit makabangon siya, tatakbo naman, subsob na naman po siya. Hindi siya makakatakbo, kundi subsob ng subsob po siya. At kung gagamitin po niyo sa pagkumbate po ito sa spiritual na pagkumbate po ay siguradong hindi makakaalma ang mambabarang mangkukulam, siguradong subsob siya. Kaya sana po ingatan po ito at huwag niyo pong ipagyabang. Gamitin niyo po lamang sa tamang kaparaanan, siguradong mapapandar po niyo itong orasyon nito. Isang beses lamang po usalin po ang malakas po. Kung halimbawa po tinakbuhan na po kayo ang kalaban niyo po o papunta sa inyo na tumatakbo, usalin niyo po lamang po isang beses lamang po at isigaw po ninyong pagbanggit po ito. Kung paparating na po, isigaw nyo na po. Dapat po ito ay maisaulo po ninyo. Dapat po talaga maisaulo po ito para usalin nyo lamang po at kabisado nyo na po ito. Ito po ay sinishare ko po sa inyo para may magamit po kayo na hindi po ako nagdadamot po sa inyo. Para may magamit po kayo sa oras ng kagipitan po. Bago po ang lahat po ay shoutout po sa inyo lahat at higit sa lahat po ay sana ay palagi po kayong sumabaybay po at pakitulong po sa aking YouTube channel, maliit na YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.